Sigurado mga lodi, makakalimutan nyo yung pangalan ng asawa nyo pag natikman nyo to. Promise yan mga lodi.
Oo.
Ano pangalan mo? Okay na mga lodi ko ay. Gara-garahe na tayo mga lodi. Time check. Tara mga lodi ha. Garahe muna tayo. Time check ay 6:45. Umuulan na mga lodi kaya kailangan na natin gumarahe. Kaya tara mga lodi. Ito lang yung aking sobrang pambiling hapunan. 140 mga lodi ko ay ano, 140. Pambiling hapunan to mga lodi. Pambiling ulam. Ako magluluto mga lodi ngayong gabing to. Kasi 140 lang yung ating tinobra paghapunan. Kaya tara, pwede na sardinas, di ba mga lodi? Ginitang sardinas. Tara, let's go! Boom!
At eto na nga mga lodi ko ay bibili na tayo ng dalawang sardinas, tatlong kamatis, at isang Magic Sarap. Okay na yan mga lodi. At saka pala, sibuyas pa pala. Haha. Kaya tara mga lodi, magluluto na tayo.
Pag hindi nila kinain to, magugutom sila. At eto na nga mga lodi ko ay sisimula na tayo magluto ng ginitang sardinas. At naku mga lodi, napakasarap nito mga lodi. Sigurado mga lodi, makakalimutan yung pangalan nyo pag natikman nyo to. Kaya tara, luto na! Go!
At eto na nga mga lodi ko ay magsisimula na tayo magluto ng ginitang sardinas mga lodi. Ang dali lang naman to mga lodi. Minuto lang to. Okay na mga lodi. Sa ngayon, painitin muna natin ang kawali. Ayan. Pag binit na, sabay nalagay na natin ang mantika mga lodi. Konti init ulit, inalagay na natin ng bawang. Pag medyo brown na siya, inalagay naman natin ang sibuyas. Pag okay na mga lodi, itusunod naman natin ang kamatis mga lodi. Halo-halo, halo-haluin lang natin hanggang sa maluto ang kamatis, hanggang sa madurog siya mga lodi. Pagkatapos yun mga lodi, yun na, inalagay na natin ang mahiwagang sardinas mga lodi ko ay.
What a man!
At eto na mga lodi, panlagay natin ng sardinas mga lodi. Lagyan natin ng konting tubig mga lodi ko ay.
Kaya mga lodi, habang nagpapahinga aking mahal na asawa, ayun, no, naku po, ang sarap ng buhay. Hayahay.
At eto na nga mga lodi ko ay, lalagyan natin siya ng konting asin. Konti lang mga lodi ha, para di naman siya kumalat. Ayan o.
Teng, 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 teng.
At siyempre mga lodi, huwag natin kakalimutan mga lodi, pampalasa, ang Magic Sarap mga lodi.
Yum, yum, yum. Malinamnam. Makikanin to mga lodi ko ay.
At eto na nga mga lodi ko ay, eto na yung the moment of truth. Mga lodi, okay na.
Eto na mga lodi ko ay. Magsisimula na tayong mag-am-am. Kain na na. Go! Mahal, gusto mo ng yempo?
Oo, oo.
Wala tayong yempo. Sardinas lang. Pwede na yan.
Kain na tayo.
At syempre mga lodi, lalong sasarap ang kainan pag may konting lambingan.
Mga lodi, sardinas lang ang ulam namin. Pero lalong sumasarap. Lalo na pagkasama mo yung mahal mo sa buhay.
Sa sobrang sarap mga lodi, makakalimutan mo ang pangalan ng asawa mo.
Ano pangalan mo?
Promise yan.
Maria.
Hahaha.
Okay na mga lodi. Yan. Kain na tayo mga lodi. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Salamat po. Boom!